Guys, hindi ko na alam anong nangyayari. Lahat ng nakakasalubong ko gusto magpasapak sa
Hala, hello Tyron! Pwede pasapak?
Hindi po ako nananapak sa personal. Sa mga skits ko lang.
Hala, Tyron, pasapak!
Hindi. Hindi po ako nananapak sa personal. Sa mga videos ko lang yun, guys. Huwag na kayo.
Tyron, yung anak ko fan na fan, pwede mo bang sapakin?
Ma'am, sorry ma'am, hindi po ako nananapak sa personal.
Arte naman pala nito sa personal. <laughs> Yawa! Thank you, Tyron!
Hello? Sumasakit na ba yung tuhod mo kakaluhod? Well, meron kaming bagong product dito. Ito yung number one product para hindi na sumakit yung tuhod mo kakaluhod. Ang daming benefits nito sa tuhod nyo. Kaya huwag mo yung pindutin. Ba't ba parati mong ini-skip yung ads? Ha? Akong kausap mo? Sino pa ba pwede ko kausap dito? At ba't ka ba parating nakaputi? Siguro ang baho mo sa personal. Hindi ka ba naglalaba? Tapos patanong-tanong ka pa ng kaibigan. Anong nasa isip mo? Baliw! Hindi tayo magkaibigan! Di ba sabi ko wag mong iskip? Sige, subukan mong skip. Nandiyan lang ako sa paligid. Pindutin mo na yung skip ad button. Please. Please.
Guys, let's normalize maging toxic. Normalize kagatin ang ulo. Normalize uminom gamit ang ilong. Normalize mag-jackstone sa tricycle. Normalize mabuntis ang lalaki. Normalize magkajowa ng lima. Normalize lagyan ng kulay ang bulbo. Tapos
Define normalize.